Yo, what is up guys? Welcome back to my vlog. Andito mga pala tayo sa school namin. Andito kami sa uh, bukid. Uh, about um, project in ano to?
Earthside.
Earthside, yes. Project in Earthside. So, bam!
Sa may bundok ng school namin, actually sa likod lang, at si Nigel. Tumatambay pala kami ni Sweet Rose, parang mga ewan lang. Ito nga pala ako, may pupuntahan lang at kasama ko naman si Nigel. Kasi hiram kami ng clipboard tsaka isang bond paper. Katakot mo ka, mukhang ewan. At ayun, pupunta na tayo. Ito nga pala, nagle-lesson kami sa pre-cal namin. Andun si Lester sumasagot sa board. At ako naman parang ewan, video-video kahit andyan si ma'am. Buti lang di ako pinagalitan.
Okay.